Kangkong. Sa isda.
Ah.
Hmm.
Hmm. Kangkong. Sarap sarap kangkong.
Pagod ka po?
Mm-mm.
Gutom ka?
Mm.
Gutom talaga asawa ko.
Sarap tong pagkain ng asawa, luto niya.
Yan, isda yan.
Mm, anong isda to?
Yung kapatid niyang bangus.
Oo, kunin ko na yung ulo, ha?
Oh, alam ko ang favorite mo yan ang ulo.
<laughs> Uy!
Yan. Udu. Sarap po. Konti mahanghang eh.
Mm. Sarap.
Sarap talaga.
Sakto lang yung anghang niya, tapos masarap.
Ah. Para marunong ka magkumain ng hanghang kung pa umuwi ka sa Indonesia. Pwede na. <laughs> Sarap.
Para ready na pag-uwi, no?
Kaya nga. Hmm.
Oh, kaya na, sarap.
Ah, sige po.
Mm.
Kain ka madami ha, asawa ko, ha?
Opo.
Mm. Mm, sarap pa sarap siya. Patingin nga.
Uh.
Big. Um.
Mm.
<laughs>
Mm.